Hello everyone, it's me again, your Auntie Grace, here in Auntie Grace T V. So for today's video is, um, papakita ko sa inyo yung wet market dito, kung saan kami bumibili ng food ng aming employer and also yung aming food na rin namin. But before that, please do subscribe sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel and hit the notification bell para ma-notify kayo sa iba ko pang videos. Gusto ko lang ipakita sa inyo, gusto ko kayong i-tour. So, dito lang to baba sa building namin. Because today is my day off. So, ayan, I'm free. Free na maglalakad-lakad. So, this is the park near, near the house of my employer. So, ayan. Papakita ko sa inyo. Okay, so this is the park. Meron sila ditong mga equipments, mga exercise materials. So, this is the playground. Football. So, maraming mga, sometimes merong mga naglalaro dyan, especially mga students. And then here, pwede kayong mag-jogging. So, ayan. So, medyo hindi malinis yung park ngayon. Maraming mga dahon kasi kakatapos lang ng bagyo. And then, they also have here the tennis, tennis court. Ayan, nalilinis. So, walang nagpe-play. But maybe, um, later, merong maglalaro yan dyan. Ikot-ikot muna tayo. They also have here the, um, for the foot, exercise for foot, especially, di ba? Um, para na rin siyang reflexology. Ayan o. All you have to do is to remove your shoes. And then, apak-apak ka lang dyan. Maganda yan for foot massage. Ayan. Actually, kakatapos na lang bagyo. Kaya ganito yung forma dito. Pero, nung walang bagyo, ayan oh, look at that. Yung mga puno, nagsibalian yung mga, uh, sanga-sanga. Yung mga branches. This way naman, ah, did you see that? Ito yun naman yung maliit lang siya, hindi siya kalakihan, pero most of the time, kapag meron kaming free time ng aking mga alaga, so dito ko sila dinadala para maglaro. Ayan. So yung park dito guys is very friendly. Ayan, marami silang, not just for the kids, but also for the adults na gustong mag, mag-exercise. So ayan.
Ito yung mga equipments ng mga medyo may edad na dito. So, ayan yung ginagamit nila. So, maraming kahoy. That's why yung mga, yung hangin dito is very fresh pa rin. Now, let's go to the wetmarket. Kung saan ipapakita ko sa inyo kung anong mga foods and magkano yung prices ng vegetables and meat nila dito. Yung wetmarket nila dito kung saan kami. Actually, there's merong dalawang wetmarket dito. Yung isa medyo malayo dito. Around mga ten minutes galing dito sa building kung saan kami nakatira. Ito yung pinakamalapit na wetmarket yung ipapakita ko sa inyo. Saan mga five minutes away lang sa building na tinirahan namin. So, this is the wetmarket. Yan. Isa sa pinaka na-amaze talaga ako dito sa wetmarket dito sa Hong Kong is yung place nila, yung palengke nila dito is, ayan, tuyo. Ayan. Ayan. Tingnan ko magkano. Ayan yung price. Ayan, we have here the sweet potato. Fish. Yung mga nakaplato-plato na yan, ibig sabihin twenty dollars, fifteen dollars, yan, twenty-eight. Sa yung hipon nila. And of course, we also have here ng mga fresh na isda, buhay pa. Then, yeah. Bahala kayong mamili. So, ito yung mga fruits, yung bananas nila. Isang piraso, six pieces, just like that. Yan, fifteen peso, ah, fifteen Hong Kong dollars, sorry. Meron ten, fifteen. And also here. So, ayan yung mga fish. That, ayan. Bawat plato may presyo. So, bahala kayo mag-multiply yan sa piso. Bahala kayo mag-convert yan in peso. So, dito naman, ito yung mga nakaplato-plato na nila na vegetables. Ayan. Pag isang plato, or I mean isang ganyan, isang ganito, ayan, isang ganyan, na nakabalot sa parang basket-basket, it's ten dollars. Pag maka, pa, pero mas makasave kayo pag tatlo yung bilhin nyo, twenty-five dollars lang siya.
Then, ayan yung meat nila. Tingnan nyo kung gaano kalinis itong palengke nila dito. Hindi ito kalakihan na palengke. Hindi kalakihan yung wet market na ito. Pero halos lahat ng needs ng mga ano tao is nandito na. So just like this, itong garlic na ito, isang ganito is five, five Hong Kong dollar yan. We also have the frozen meat. Ito yung mga nakapack na. So like this, oh. Ano siya? three hundred eighty grams. three hundred eighty grams, parang may buto-buto ng baboy. It's forty-six Hong Kong dollar. So, ayan. Medyo expensive talaga. Even here, expensive sa atin nga sa Pinas, expensive. Lalo na dito. Ayan, oh. So, isang buong manok nila here. one hundred twenty. So, dito naman tayo. Orange melon. So, ayan yung melon nila dito. Ayan yung price. forty-five. forty-five Hong Kong dollar. Isang malaking melon na siya. Pero hindi natin mai-compare talaga sa atin. Kasi sa atin eh, sobrang mura lalo pag seasons ng ano, ng melon. Ayan, isang balot na ganito is for thirty-five. thirty-five. And then they have also here the authentic uh, kakanin. Since malapit na yung um, Mooncake Festival dito, and meron silang mooncake, it's fifteen dollars each. Ayan yung mga Chinese foods nila dito. Hmm. Pero hindi ko siya gusto. This is there. They have also here bread. Oh. Ano yung bakery nila dito? Yan. Frozen products. Yung mga naka-frozen na meat is medyo, um, medyo hindi siya kamahalan. Unlike sa mga hindi naka-frozen. So, ayan. They also have here the goose. Goose or duck. Oh. Ito yung pinaka, um, masasabi kong authentic food, authentic Chinese food na sobrang sarap. Ka-, hindi ako kumakain ng duck or goose sa atin, pero dito napapakain ako. Super sarap niya. hundred, one hundred ninety isang peraso. Pwede ka makabili ng, ayan, like this. So, ayan, one hundred. Ayan. So, ayan guys. Ano yung mga mabibili natin dito.
I have mani here. Ayan. Isang ganitong mani. Uh, twenty, twelve, twenty pag dalawang bonnet yung bibilhin mo. Ito naman tayo dito sa mga shells. So it says here na isang kilo is, eh, hindi ako nagkamali, it's fifty-eight. Ganyan, no? Yan, fifty-eight yan siya. Saan ko dito? Ayan, lobster nila dito. Ayan yung price. O, see, isang piraso ha. Pag dalawa, four forty. Pag isa lang, two hundred twenty-eight. twenty-eight. Yan, fifty, fifty per basket na yan. Ayan. Ayan yung price. Ito, twenty, twenty yung bawat kahon. Nakalagay niyan. one hundred twenty-eight each. one hundred twenty-eight each. Kita nyo? one hundred twenty-eight. Diba? Ayan, saging. Limang piraso. Sampung dolyar. Huwag na kumain. Durian. thirty each. thirty bawat piraso. <laughs> Yeah. <laughs> Then, kamote. Ayan, thirty bawat, ayan, balot na nakalagay dito. thirty isa. So, ano mga ka-auntie, mura ba? Siyempre, mura yan sa kanila, dollar eh. Mura yan sa kanila, sa pera nila. Pero para sa atin, mga Pilipino na nandito, mahal talaga yan. Mahal talaga. Magpapamura ka. Pag nandito kayo, expected na yan na bawat, bawat Hong Kong dollar na natatanggap mo sa sweldo mo is talagang, wow, kung pwede pa lang, hindi ko na lang gastusin ito, iipunin ko na lang, hindi na lang ako kakain, especially pag day off. Naku, hindi ko na lang gagastusin kasi alam ko yung hirap sa Pilipinas. Ano kamahal. Kung pwede ko lang tipirin yung pera ko para makaipon ako, ayun, titipirin ko na lang. That's all for today's video mga ka-auntie, mga kabisaya. I hope nabigyan ko kayo ng uh, konting tips or na-tour ko kayo sa kanilang wet market dito sa Hong Kong. Nagkaroon kayo ng idea kung magkano yung mga bilihin, mai-compare nyo sa atin yung mga presyo. Thank you for watching, guys. Thank you, thank you for watching. Please do subscribe sa mga hindi pa nakasubscribe. Thank you!